Ba, gising na pala to. So by the way, mga pala, maraming maraming salamat nga pala sa subscribers natin, mga subscribers natin, family sila, no? Galing sila sa Pilipinas. Maraming salamat sa pasalubong. Ayan, ako. Talagang hindi nyo na... Ha?
Geraldine.
Oh, si Geraldine, no? Geraldine, maraming maraming salamat and family, ano? Tingnan, talagang hindi nyo ako kinalimutan, no? Talagang alam nyo, napakalakas ng putok sa kilikili ko. Yan. <laughs> Ang bihira. In-order mo ba to sa kanila, ma? O, hindi.
Hindi ganyan.
Ah, talagang, alam mo, <laughs> yan, no? Rexona para sa kilikiling malakas ang putok ni Inags. Yan. <laughs> Maraming salamat at hindi na ako mamumroblema sa anti-putok ko. Thank you very much. Yan, salamat. Tsaka meron siya mga dinala rito, mga kainis. Ano? Tinira ko to kagabi. Ang sarap, grabe. Ito.
Yung cornic na ubos.
Yung cornic na ubos namin ni Mahal na Reyna. Tapos ito, akala ko dati parang sobrang tamis. Hindi pala. Swabe, ang sarap nito. Thank you very much. Tsaka syempre, hindi mawawala yung mga pastillas, no? Ayan, no? Naku. Mm. Mga pastillas, mga kainags, oh. Uh, ube tsaka buko yata ito, no? Pastillas, maraming salamat. No? Tsaka syempre, lagayan pa lang, panalong-panalo na. Thank you very much. Maraming salamat kay Mahal na Reyna. Thank you very much. Nilagay sabi, sabi sa akin, oh, merong regalo sa'yo si Geraldine. Subscribers natin. Ito, para sa malakas mong putok sa kilikili. <laughs>
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Tama-tama. Ayos na magamit natin. Maraming salamat ulit. Yan. Ay, so mag-coffee muna tayo.
Grabe init ng panahon ngayon mga kainis. So tama-tama uh, magsasampay tayo. Nako! Saya! O, yun yung mga sinampay natin mga kainags, ano? Ayos, siguro mga isang oras lang yan, tuyo na yung mga yan. Wow, grabe, dry na yung panahon natin, ng mga <sighs> damo. Alis muna tayo mga kainags, ano? Bili lang tayo ng tinapay. Yan, nako. Ganda ng araw natin ngayon, no? Kung ano lang tayo, punta lang tayo sa ano, sa bilihan ng ano, ng pandesal. Kasi gusto kong kumain ng pandesal ngayon. Lalagyan natin ng palaman. Tapos hihigop tayo ng napakainit na kape. 'Di ba? Tapos maya-maya ng konti, magpipirito uli tayo ng ano, ng makirel, no? Doon sa labas. Yung ginawa natin noong nakaraan. Masarap kasi magpirito ng makirel ngayon. Naku, ang init sa loob ng sasakyan. Oh, Diyos ko po, Panginoon. Huh. Parating na sa oven. Ako, nakalimutan ko. Dapat pala in-start ko muna bago tayo pumasok sa sasakyan natin, ano? Meron namang remote starter to eh. Dali mga kainags. At oh, grabe. Para tayong nasa oven. Ay, nako, sandali.
Whew. Buksan natin bintana. Grabe ang init. Oh my gulay. Nakulob, no? Oh, ayan na. Tapos uh, buksan natin yung aircon natin. Bagong gawa yan eh. Tsaka syempre higit sa lahat ay ang music. Ang ating music. Uh, on lang natin. Yan. O ayan, okay na yan. Yun, nakawiwili tayo sa ano, sa pagpipirito natin sa labas ngayon. Sinasamantala natin habang summer, habang pwede pa tayo magpirito or magluto sa loob ng backyard natin, ano? Tapos nasa labas ng bahay tayo. Enjoy natin yung backyard natin, sayang naman. Pero ngayon, bili mo ng tinapay. Tara, let's go. Katulad nga ng nabanggit ko sa inyo mga kainags, ano? Ah, maraming mga may sakit ngayon kasi pabago-bago yung klima. Maaraw ngayon, tapos hindi natin alam mamaya uulan pala, lalamig. Dito na tayo, no? So ayan mga kainags, nakabili na tayo ng ano, no? Ng pandesal. Bumili ako isang dosena. Bali five dollars, almost five dollars, isang dosena. Bumili ako dalawang dosena pala. Kulang-kulang G's. G's dolyares. Yan, tapos uh, lagyan natin ng palaman, uh, kapeng mainit. Nako po, Panginoon. Tapos, tapos na naman ang ating merienda ngayong araw na to. Nako po, ganda ng uh, init ng araw, no? Parang nagugutom na kagad ako pagka naalala ko yung ano, no, yung ating pipirituhin mamayang ano, yung ating uh, pipirituhin uh, makirel na pinirito. Yan. Masarap kasi magpirito sa labas eh. 'Di ba habang uh, nakikita natin yung paligid natin, 'di ba? Tapos umaamoy yung umaamoy yung pinipirito nating uh, makirel. Yan. Gumanda sana ang panahon. Wag lang sanang magbagong panahon, ano? Wag lang sanang umulan para dire-diretso. Mahirap kasi nito. Yung nagpipirito na tayo, nasa kalagitnaan natin ang pagpipirito natin, tapos biglang uulan, ano? Nako, eh walang bubong yung pinagpipirituhan natin eh. Nasa labas tayo, pambihira. Wag naman sana. Siguro pwede na pag natapos na tayo magpirito. Yan. <laughs> Ay, na. Dito na tayo sa bahay, patayin na natin to. Yan. At dali na natin tong ating mga pinamiling tinapay para makapagmerienda na tayo. Magluto muna tayo ng kape. Ang bango ng pandesal, grabe, ang sarap. Mm, ang sarap kumain kaagad ah. Yan. Mm, ganda ng bulaklak pa rin talaga oh. Hindi pa rin natutunaw, ano? Hindi pa rin nalulusaw. Ito na yung ating uh, pandesal. Nako po, at ang ating kape nandito na, naghihintay na. Nako, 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 nako. Tingnan nyo naman ang kalangitan natin mga kainags. No? Di ba kakasabi ko lang sa inyo kanina? Ang init ngayon, tingnan nyo yung langit natin. No? Nako, yung mga sinampay natin, kunin nga muna natin. Medyo nakaidlip ako ng konti eh. Sa sobrang init kasi ng panahon. Tama, teka muna, makuha natin yung Oh, tingnan nyo naman, oh. Biglang dumilim ang panahon. Tapos uulan na naman. Yan. Kaya yung mga tao dito ay nagkakasakit. Gawa ng paiba-iba ang ating panahon. Tanggalin nga muna natin tong ating mga mga sinampay rito. Bastos si Sayo, no? Kala ko umupo lang eh. Yan, kunin muna natin to. Nako. Ay doon naman, maayos naman ang langit doon. Pero mamaya, hindi natin alam, ano. Nako. Hindi pa tayo nagluluto ng piniritong paksiw. Ah, piniritong paksiw. Ang ating uh, makirel na pinirito. Bilisan natin magluto. Maya-maya ng konti. Pero magko-coffee muna tayo. Sarap ng tulog ko, grabe. Malamig kasi sa basement, mga kainags, ano? Malamig kasi. Ayun pa yung mga sinampay natin at bako, <laughs> bako maulanan. Hello, baby, baby girl. To, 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 to. Ating mga sinampay. Mag ano lang, initin lang natin sa ano. Yun, oh. Lambot to yun. Sarap nito. Mag-init lang tayo sa ano, sa microwave. Tapos sa uh, syempre kape, mga kainags, oh. Ganda nung nabili nating bagong ano, no? Lagayan ng ay, ano, coffee maker, oh. Wow, init talaga. Grabe, sobrang init niya, oh. Lalo na pagka iniwanan mo na mga thirty minutes, naku, sobrang init. Ang sarap uminom. Ah. Yan, tapos lagyan natin ng Shhh! Maingay! Lagyan natin ng butter. Ba, teka muna. Ayun na, nalaglag na. Dali! Dali mga kainags ha. Tumatawal yung aso eh. Mm. Ah. Ah, merong Amazon. Ah, yun, merong nilagay doon, no? Dahil kunin natin. Amazon naman. Mm-hmm. Sa bunso natin. Mm. Lagay natin dyan. Pandesal ulit. Mm. Sarap. Sarap. Mm. Alas otso na ng gabi ngayon, mga kainags. Ayan, oh. Mm. Maya-maya ng konti. Magano tayo, magluto na tayo ng mackerel dyan sa ano, sa labas. Pero magpapalit muna ako ng damit kasi sayang to eh. Baka matalsikan ng mantika, mamantsahan. Sayang naman, ganda-ganda pa nito, tingnan nyo. Diba? <laughs> Tapos uh, meron nga pala mga nagtatanong bakit daw pag nagpirito ko maraming mantika. Kaya katulad yan, no? Nako po, Panginoon, napakasarap. Kung naririnig niyo yung tilamsik ng piniritong isda natin, nako po, Panginoon, ayan, no? O, di ba? Sarap, no? Ayan. Naka. Yan. <laughs> Masarap po kasi pagka, ano, pagka naka deep fried yung piniprito natin, ano? Kasi tsaka para madali, para sa akin kasi madaling maluto yung piniprito nating isda. Kasi pagka konti lang inilagay nating mantika, para sa akin lang po, ano, pag konti lang inilagay nating mantika sa pinipirito natin, para matagal maluto yung, yung pinakaloob niya, no? Hindi katulad pagka medyo maraming mantika, talagang pati yung gitna, luto ka agad, madaling maluto, di ba? Tsaka isa pa po kung bakit marami akong mantikang nilalagay din, kaya katulad yan, maraming mantika yan, no? Eh, kasi po meron po kaming pambili ng mantika, kaya marami po kami maglagay ng mantika. Tapos pagkatapos po ng magamit namin yung mantika na yan, itatapon na po namin yan, hindi na po namin gagamitin. Kasi dati po, nag-vlog ako dati, pag gumamit ako ng mantika, nagpirito ako, ah, matapos kong maluto yung mga pinipirito ko, tinatabi pa namin yung ano eh, yung mga mantikang ano, mantikang gamit na gamit na namin. Tapos ginagamit uli namin sa pangalawang pinirito. Tapos itatago uli namin yung mantikang ginamit namin. Pwede pa namin magamit yun sa pangatlong piniritong mantika. Kaya tingnan natin, apoy natin. Ayun, okay na, may apoy naman, ano. Yan. Pero sabi nila, hindi raw maganda yon. Eh, since na may pambili naman tayo ng <laughs> mantika, eh, isang gamitan na lang, tapos tapo na. Ganun na lang, ano, para mas masarap kasi yung quality daw ng mantika pagka ginamit mo pa sa mga susunod, hindi na raw masarap yung quality. Sabagay, naranasan ko rin yun eh, kasi yung tubig mula doon sa pinipinirito natin, eh, humahalo na sa ano, humahalo na sa pinipirit sa mantika na pinagpinirituhan natin. Kaya minsan, matagal mo na siyang pinipirito, hindi pa rin siya naluluto. Ganon. Eh, para sa akin lang naman yung mga kainags, ano? Tama ba yung explanation ko? <laughs> Hindi, hindi nyo ba nalata? <laughs> Yabang. <laughs> Ba't daw maraming ano, ba't daw maraming uh, mantika ako maglagay? Kasi may pambili. <laughs> Ang gagong nayupakin. Pilosopo. <laughs> Ang bihira. Kaya takpan nga muna natin to. Total, mahina naman yung apoy. Hinaan natin ng konti. Ah, uh, yan. Hinaan natin ng konti. Tapos takpan natin to mga kainags, ano? Ayan. Kasi medyo malakas ang hangin ngayon. Ayan, yung mga aso natin, ano? Andito sila, naghihintay na laruin natin sila. O, ito yung ating backyard ngayon, kung napapansin nyo. Ganda, no? Ano ngayon, ah, alas diyes na ng gabi, mga kainags, ano? At pinakita ko ulit sa inyo, nagpirito ulit tayo ng isda kasi masarap talaga ang piniritong isda, mga kainags, ano? Lalo't nagluto tayo sa labas. So, hindi ko natatagalan yung video ko dito sa pagluto ng piniritong isda kasi nakita nyo naman kung paano natin tayo nagpirito ng isda nung nakaraan yung vlog natin, di ba? Yung ano natin, no? Tingnan nyo yung kalangitan natin, ano? Makulimlim na naman doon, no? Sa dulo. Sa dulo, no? Pati dito, tingnan nyo. Bah, ano na ngayon? July na ngayon, mga kainags, ano? Pero ano pa rin? Ganun pa rin, malamig pa rin, ano? Parang kailan lang uminit ng todo, tapos umulan uli, lumamig uli. Ayan, no? Pero okay naman. Okay naman yung ganitong ano lang, hindi sobrang init. Medyo malamig. Yan. Actually, pagka natutulog na ako sa gabi, mga kainags, ano, naka-t-shirt lang ako, tsaka naka, ano, naka-short. Tapos ah, naka-medyas lang ako, tapos ah, meron lang akong bonnet sa ulo ko. Yun lang. Tapos kumot, ordinaryong kumot lang, sarap matulog. Hindi siya ganun kalamig, no? Naka, nakalabas naman pala yung aso ko na to. Galing talaga lumabas itong batang to. Sarap matulog. Tapos, uh, yan, tingnan nyo. Diba? <laughs> Hindi ko maintindihan ng panahon talaga ngayon, ano? Pabago-bago. Ayan, ganyan talaga siguro, no? Pero let's enjoy muna. Enjoy natin yung ano ngayon, yung panahon natin ngayon, weather natin ngayon. Nako. Isang buwan at tatlong linggo na lang, ano? Tama ba? Isang buwan at tatlong linggo. <laughs> September na, mga kainags. Nako. Tapos na naman tayo sa babayarin natin sa kuryente niyan. <laughs> Kaya mabilis lang ang summer talaga rito. Niluluto ko, baka masunog. Sabi ko, mamaya na tayo magkita pag kumain tayo. Mukhang nawili ako sa kwento, ah. Ano na nga pala to, mga kainags, so pangalawang, pangalawang batch na to. Hininaan ko kasi yung apoy, ilaksan natin ulit, ano. Yan, pangalawang batch na to. Kasi yung unang batch, luto na kanina. Ayan siya. Oh. Ang lalaking isda nito. Medyo matagal maluto yan. Sarap kumain, yung crunchy, no?
Hayaan natin ganyan. Balik, balikan natin. May ng konti. Napapansin ko, pagka nagpipirito ako ng isda, <laughs> napapansin ko mga kainags, pag nagpipirito tayo ng isda, parang laging gustong umulan, ano? Di ba nung nakaraan nagpirito tayo ng isda eh? Umambon, di ba? Umulan, pero hindi naman tumuloy. Doon, tingnan nyo doon, medyo madilim na doon, no? Siguro uulan mamayang gabi, ano? Pero okay naman yung umulan para sa mga, ayan, mga lawn grass natin, ano? Tsaka tipid sa tubig. Oh, gabi na, medyo madilim na mga kainags, ano? Pero ano na, alas diyes sa kinse na ng gabi ngayon. Pero nakikita ko pa rin, nakikita pa rin natin yung ano, yung, di ba? Nakikita pa rin natin. Pero mga ten thirty, mga ten thirty ng gabi or mga quarter to eleven ng gabi, medyo ano na yan, madilim na yan. Hindi na natin makikita yung mga mga paligid kung walang ilaw. Eh, meron tayong ilaw dito, yung poste nandiyan sa tapat natin eh, no? Tara, bisitahin ko yung niluluto ko, Ruth. Baka mawili ako sa kwento. <laughs> Masunog yung ating uh, niluluto. Ah, hindi, hindi, hindi. Sakto lang. Oh. Hininaan ko yung apoy eh. Oh, yan ang ilaw mga kainags, ano? Umilaw na yung mga poste, ano? Oh, yung poste, tsaka yung sa kabila, umilaw na rin, ano? May sensor yan eh, pagka madilim na. Ano na ngayon? Ah, ten thirty na. ten thirty na ng gabi mga kainags, ano? Kita nyo, ngayon palang umilaw yung ano, yung poste doon, no? Liwanag pa rin, ano? Pero maliwanag pa rin. Nakakatuwa. Tapos ang sarap sa ano, ganito na lang yung weather dito sa Alberta, eh, no? Yung konting lamig lang, nako, sarap. Kasi alam nyo mga kainags, pag walang snow talaga, hindi magastos eh, no? Kasi katulad yan, yung gulong natin, ng truck natin. Sa winter, kailangan ko na magpalit ng gulong. Kasi ano na yan eh, five years na yan eh. <laughs> twenty twenty ko nabili ang gulong ng truck natin, ano? Yung apat, apat na gulong. Medyo pudpud na yung nasa harapan, kaya kailangan magpalit. Hindi katulad pagka walang snow, okay pa eh. Okay pa yung mga gulong na ganyan, kahit pudpud na eh. Makakapit pa eh. Hindi pa, hindi naman pudpud na pudpud. Meron pa namang mga, meron pa naman, kaya pa naman. Kaya lang, ayokong, gusto ko nang palitan, ano? Kasi gastos na naman yun, syempre. Magkano yung gulong dito, lalo na yan, truck. Medyo mahal ang gulong ng truck. Kasi malaki, mga kainags, ano? Tsaka yung gusto kong gulong ng truck ay yung all-terrain. Yung may mga spike, yung malalaki yung ano, bika-bika, bika-bika ba tawag doon? Pang, para kumakapit talaga sa snow, tsaka yung mga pang akyatan ng bundok. Ang ganon. Aso natin, tumakbo na naman ah. Mukhang mayroon na namang na naamoy na paparating ah. Tatahulan na naman yan, oh. Sino na naman kaya aawayin itong aso natin na dadaan dito sa bahay natin? Hayaan natin yan dyan. Binaligtad ko na nga pala yung ano natin, yung isda natin doon.
<laughs> Natatawa ako. Baka muntik-muntik ko na makalimutan yung niluto natin. <laughs> Ay, by the way, mga kainags, maraming maraming salamat nga pala sa panonood, ha, tsaka sa mga comments ninyo, tsaka sa mga likes ninyo. Thank you very much talaga, ha.
Ito na yung pinirito natin ngayon mga kainags, ano? Tingnan nyo naman yung luto natin uli, no? Tapos binuksan natin ng konti yung exhaust kasi meron pang amoy yan eh, para hindi kumalat dito. Tapos uh, ito na nga pala yung pinagpirituhan natin, kung napapansin nyo, yan o, tino, dito sa ano. Di ba? Kung napapansin nyo, maano na siya, hindi, parang hindi na siya pwedeng gamitin uli, ano? Kasi pangit yung quality niya, oh. Kailangan natin itapon to. Siyempre, lagay natin sa tapunan talaga. Yan. Kung tatanungin nyo kung saan ko itatapon to, hindi ko rin alam eh. Saan nga ba? <laughs> Ayan mga kainags, ano, umuulan na. Saktong-sakto yung pagkaluto natin ng pinirito natin, no? Bumagsak ang ulan. Pasok na tayo. O, dito na tayo sa loob mga kainags ng bahay natin. Kusina. Nako. Basa yung damit ko. Oh. O, dito na pala si Mahal na Reyna, oh. Gamit na gamit na gamit yung ilaw natin, ah. Nag-overtime pa rin, oh. Ito na yung isda natin. So, nagpalit na ako ng damit mga kainags at nangangamoy isda na tayo kanina. Pirito tayo ng ano. Ayan, no? Hindi pa rin natin napipinturahan yung kisame natin, ano. Linaw.
Wala akong ginawa maghapon.
Meron. Meron ginawa. Ang bihira naman to nung walang ginawa. Lahat ng pinag-utos mo.
Anong pinag-utos mo?
Ni isa, wala akong na, walang nagawa.
Wala akong ginawa.
Ay, mali yata yung sagot ko. Lahat ng pinagka- pinautos mo, may nagawa naman ako kahit konti. Parang mali pa rin, ah. Anyway, so ito mga kainags, oh. Pinturahan natin yan sa sunod, no? Pero liwanag talaga. Grabe, liwanag. Talagang gamit na gamit ang liwanag na nilagyan natin ilaw. Kakain muna kami mga kainags. Uh, baka bukas na tayo magkita, ha? Kasi mainit ang ulo ng mahal ni, Ra- ni Reyna. Yeah.